Magandang araw mga bata! Handa na ba kayong makinig at matuto ng mga panibagong kaalaman? Tara, samahan niyo akong talakayin ang panibago nating aralin sa Araling Panlipunan lima. Ito ay ang sosyo-kultural at politikal na pamumuhay ng mga sinaunang Pilipino. Sa pagtatapos ng araling ito, inaasahang nasusuri mo ang sosyo-kultural at politikal na pamumuhay ng mga sinaunang Pilipino. Ano nga ba ang sosyo-kultural at politikal na pamumuhay ng mga sinaunang Pilipino? Ang sosyo-kultural ay nahahati sa dalawang konsepto. Ito ay ang sosyo at kultural. Ang sosyo ay galing sa salitang social na ang ibig sabihin ay tumutukoy sa grupo ng mga tao. At ang kultural naman ay galing sa salitang culture na ang ibig sabihin ay tumutukoy sa perspektibo o paniniwala, kinagawian, ideya, at kilos ng isang tao sa lipunan. Sa madaling salita, ang sosyo-kultural ay tumutukoy sa kultura ng mga sinaunang Pilipino, kagaya ng pagsamba, paglilibing, ritual at pagdiriwang, pagpapalamuti, paggawa ng bangka, pagbabatok o pagbabatik, at marami pang iba. Ngayon, sasamahan tayo ni Teacher Joe upang ipaliwanag ang mga ito. Magandang umaga! Ating talakayin ang paniniwala at pagsamba ng mga sinaunang Pilipino. Ang ating mga ninuno ay sumasamba sa kalikasan katulad ng kahoy, ilog, araw, bato, at iba pa. Dahil naniniwala sila na ang mga ito ay may kaluluwa. Tinatawag na animismo ang paniniwalang ito. Dumako naman tayo sa paraan ng paglilibing. Pinapahalagahan ng ating mga ninuno ang kanilang mga patay. Bago pa ilibing ang bangkay, ito ay nililinis muna. Lalagyan ng langis at bibihisan ng magarang kasuotan. Pinapabaunan din ang bangkay ng mga kasangkapang katulad ng seramika at mga palamuti upang may magamit siya sa kabilang buhay. Matapos malibing at matuyo ang mga buto ng bangkay, ito ay huhukayin at isisilid sa banga. Ito ay tinatawag na manonggol jar. Mapapansin sa takip nito ang nakaukit na dalawang tao. Ito ay sumisimbolo sa kanilang paniniwala na matapos mamatay ang isang tao ay ihahatid sa kabilang buhay ang kanyang kaluluwa.
Noon pa man ay may ginagamit ng palamuti ang ating mga ninuno. Sa Visayas, ang mga ninuno natin ay nagsusuot ng mga palamuti katulad ng ginto, tulad ng pumaras at ganbanes. Ang pumaras ay isang alahas na hugis rosas. Ang ganbanes naman ay isang gintong pulseras na isinusuot sa braso at binti. Ginagamit din ang ginto bilang palamuti sa ngipin. Dumako naman tayo sa pagbabato o pagbabati o ang paraan ng pagtatato ng mga sinaunang Pilipino. Naglagay din sila ng mga tato sa katawan bilang simbolo ng kagitingan at kagandahan. Panoorin natin ang paraan ng kanilang pagtatato. Bahagi rin ng kultura ng sinaunang Pilipino ang ritual at pagdiriwang. Ang mga Pilipino ay nagsasagawa ng iba't ibang ritual at pagdiriwang katulad ng pag-anito at pandot. Ang pag-anito ay pagbibigay alay sa mga anito. Samantalang ang pandot naman ay isang pampamayanang alay na isinasagawa sa puno ng balete. Ang mga ritual ay pinangungunahan ng mga Katalonan sa wikang Tagalog at Babaylan naman sa wikang Bisaya. Sila ang katumbas ng mga pari sa ngayon. Dumako naman tayo sa paggawa ng bangka. Ang mga ninuno natin ay kilala sa paggawa ng mga sopistikadong bangka. Matitibay, matutulin at hinahangaan ang mga bangkang nagmula sa Pilipinas, katulad ng natagpuan sa Butuan. Ito ay pinagbuklod lang ng tinatawag na wooden peg, hindi ng pako. Maraming mga lumang bangka ang nahukay ng mga eksperto sa Pilipinas. Ang mga bangkang ito ay tinawag ni Antonio Pigafetta, isang historiador na balangay. Talakayin naman natin ang mga kasuotan ng ating mga ninuno. Ang kasuotan ng ating mga ninuno ay batay sa kanilang katayuan sa buhay. Ang dato ay nagsusuot ng pulang kangan, asul o itim naman ang mas mababa pa kaysa dato. Ang mandirigmang nagsusuot ng pulang putong ay nagpapahiwatig na nakapatay na siya ng isang tao. At bordadong putong naman para sa mga nakapatay na ng pito o mahigit pa. Ang kababaihan naman ay nagsusuot ng baro at saya sa Tagalog o patadyong sa Bisaya. Ang baro ay kasuotang pang-itaas at ang saya o patadyong naman ay isang maluwag na palda na isinusuot pang-ibaba.
Kilala sa Mindanao ang tribong Blaan sa pagsusuot na pang-itaas na damit na tinatawag na saulaki, at ang kanilang pang-ibabang kasuotan ay tinatawag na salwal Blaan. Ang mga kababaihan ay nagsusuot ng pang-itaas na damit na kung tawagin ay saulisla, at ang kanilang pang-ibabang kasuotan ay tinatawag na dafen. Ang mga Maranao naman ay kilala sa kanilang tradisyonal na kasuotan na tinatawag na malong. Ito ay malaki at makulay na tela na isinusuot sa pamamagitan ng pagtapis sa katawan. Maraming salamat, Teacher Joe. At ngayon, dumako naman tayo sa politikal na pamumuhay ng mga sinaunang Pilipino. Ano nga ba ang ibig sabihin ng salitang politikal? Ang salitang politikal ay tumutukoy sa mga namumuno, pagbabatas at paglilitis. Ngayon, muli tayong sasamahan ni Teacher Joe upang ipaliwanag ang mga ito. Dumako naman tayo sa politikal na pamumuhay ng mga sinaunang Pilipino. Unahin natin ang tungkol sa kanilang pamumuno. Ang mga sinaunang Pilipino ay may sariling paraan ng mga pamumuno at mga batas bago pa man dumating ang mga Espanyol. May dalawang uri ng pamahalaan na umiiral sa sinaunang panahon sa Pilipinas. Ito ay ang barangay at sultanato. Ito ang pagkakaiba ng dalawa. Sa barangay, dato ang namumuno. Sultan naman ang tawag sa namumuno sa isang sultanato. Katulong ng dato ang lupon ng matatanda sa paggawa at pagpapatupad ng batas. Katulong naman ng sultan ang Roma Bichara o lupon ng mga tagapayo sa pangangasiwa at pagbuo ng mga batas. Upang maging isang dato, kailangang ikaw ay, ay kabilang sa pinakamataas na antas ng lipunan. Kung sultan naman, kailangang ikaw ay galing sa angkan ni Muhammad. Higit na mas malaki ang sakop ng sultanato kaysa barangay. Dumako naman tayo sa pakikipagkasunduan. Nakikipagkasundo ang mga barangay sa isa't isa para sa kapayapaan at kalakalan sa pamamagitan ng sanduguan. Ang sanduguan ay isinasagawa sa pamamagitan ng paghiwa sa bisig gamit ang punyal at pagpapatulo ng dugo sa kopang may alak. Ang pag-inom ng magkabilang panig sa pinaghalong alak at dugo ay nagsisilbing simbolo ng kanilang pagkakaibigan.
May dalawang uri ng batas ang umiiral sa isang barangay. Ito ay ang batas na nakasulat at batas na hindi nakasulat. Sa batas na nakasulat, nakapaloob o nakasulat ang mga usapin tungkol sa diborsyo, krimen, pagmamay-ari ng ari-arian at iba pa. Sa batas na hindi nakasulat, ay nakapaloob naman ang tungkol sa tradisyon, paniniwala at kaugalian. Si Sharif ul-Hashim o Syed Abubakar na isang Arabe ang kauna-unahang nagtatag ng pamahalaang sultanato sa Sulu noong fourteen fifty. Ang batas ng sultanato ay batay sa tatlong sistema. Ito ay ang Adat, Sharia at Quran. Ang Adat ay ang batas tungkol sa tradisyon. Ang Sharia naman ang batas na naaayon sa paniniwalang Islam. At ang Quran naman ang banal na aklat ng Islam. Dumako naman tayo sa paglilitis. Ang dato ang tumatayong hukom. Ang mga taong may alitan ay pinaghaharap, pinagpapaliwanag sa mga nangyari. Maaari sila'y magharap ng kanilang mga saksi. Ang may pinakamaraming saksi ang kalimitang nananalo. Yun lamang po at maraming salamat. At dito nagtatapos ang ating talakayan sa araw na ito. Naway marami kayong natutunan at napulot na kaalaman sa ating talakayan. Maraming salamat!